Hindi lang love, love na love. What's up, mga ka-GV?
Tayo! Hindi na ba ako uuwi?
God.
Biro. Mag-enjoy ka. Maganda ka kasi.
Tayo, inay.
Professional nanay.
Very.
Akin. O, di ba wala kayo natutunan?
Gusto kita makatrabaho!
Masarap yung alam Wow.
Ano nga ba sinasabi ko? Love ko yan. Maganda ako, promise. Hi! Maganda. Ako. O, di ba? Alam niyo, excited ako ipakilala sa inyo ang guest ko ngayon. Kasi love ko tong batang to. Maiibigan niyo tong batang to dahil para siyang ako. At magkamukha kami, ha? Yung baby picture niya. Naku, tuwang-tuwa ako dahil parang akala ko ako eh. <laughs> Basta itong batang to, malapit sa puso ko at mahal ko siya. Walang iba kundi si Belinda Mariano. Oh, di ba?
Wow! Hello! Maganda kami.
Oh!
Ah! Ganun ba ang intro ni Mama?
<laughs> Oo.
Oo.
<laughs> Yung for today's episode, special to para maiba naman, hindi ba? Tatanungin ko si Belle. Pero, nako, pati siya, papayagan ko rin magtanong din sa akin.
Hala.
O, siyempre anak, para equal, di ba?
Diba? Ano po bang gusto niyo itanong ko kay Mama?
O, <laughs> ready ka na?
Hirapan natin. Joke lang. <laughs> Yes, Ma.
O, sige, ready.
Ready na kayo?
Kamusta ka, anak?
Ako po, mabuti naman, Mama. Ayun, nagkakatapos lang namin ng promo ngayon. Pero masaya naman, natutuwa ako dahil nagkatrabaho tayo.
Oo.
Nakakatuwa kasi nung ginawa ko tong moving to, parang nagkaroon ako ng pamilya ulit, diba?
Ako din, ganyan din ang sagot ko, anak. Kasi bihira ako magyabang. Bihira yun sa akin. Kaya ko yun sinabi, kaya pinagyayabang kita kasi una, nagkaswak agad tayo.
Walang,
Ako yun, walang ano, no? Walang naging balakid.
sa ating lahat, wala pong ano,
Wala. Totoo ho yan. Tsaka wala ho kami nung, uy, ako si ganito. Ay, ako naman si ganito. Siya naman si ganito. Wala hong ganon. Walang labeling-labeling ho dito sa pagkakaibigan namin. Kaya pinanindigan ko naman po para sa kanila yung pagiging nanay ko. At ito, ang batang aking munting prinsesa. Ayan.
marinig niya yun.
Oo.
Ako favorite ni Mama.
Love kita. Oo, syempre.
Eto ma, hindi ko papahirapan. Ang una kong tanong, kung hindi kayo artista, ano kayo ngayon?
Nako, baka naging flight attendant ako.
Totoo?
Oo, kasi I want to go around. Pero after kung nalipasan na, di ba?
Apo.
Nagkakaisip ka, gusto ko naman maging lawyer.
Ay, ginusto ko rin po yun dati.
Oo, gusto ko yun eh. Pero nung nalaman ko pa paano maging lawyer, ayoko na rin.
Nako, feeling ko magaling tayo maging lawyer, ma.
Oo. Kaya lang, oh.
Walang mananalo sa atin. <laughs>
<laughs> Pero ang naluloka ako yung mali na itatama, ano? Tsaka yung tama na imamali.
Opo.
Hindi ko gusto yon.
Yun nga eh. Kailangan ano talaga, kung ano yung tama.
Mm. Gusto ko ano yung tama, tama. Kung ano yung mali, mali. Wala tayong magagawa.
Hindi ako pwede mag-FA.
Oo, kulang tayo sa height.
Maliit po ako. Yun nga po eh.
Yun din. Kaya nawala na ako ng visa doon. Ground stewardess ka.
Parang 5'4" po ata yung...
Oo, yung mga ganon, di ba?
5'4" yung ano nila, di ba?
Sumasakit ang ulo ko pag binabanggit nila yung height.
Wala po ako niyan.
Wala tayong dalawa noon.
<laughs> Apple box tayo <laughs> pareho.
<laughs> Apple box.
Ayun yung ano namin.
<laughs> Pinangarap mo bang maging artista?
Kaibigan namin yun. Yes.
Talaga?
Opo. 9 pa lang ako parang, kasi ako dati, pinipilit ko yung magulang ko na ipasok ako sa showbiz. Ayaw po nila eh, kasi sabi nila, school muna, ganyan. Pero ako sabi ko, kaya kong balansehin pareho.
Oo.
As in, gusto ko po talaga siya.
Ah, ganun ba?
Opo, kasi hindi ko alam dati kasi, nung tumatanda ako, ako yung tipong pabibo na bata.
Ah, oo.
Ako yung tipong pag sinabihan ako ng tita ko, tumayo ka dyan sa table, mag-perform ka, gagawin ko yun.
Oh my God, gusto niya talaga.
Mahilig talaga akong ano, tapos yun nga, lumaki ako, nanonood ako ng Barney.
Oo.
So parang sabi ko na, parang ang saya, gusto ko magkaroon ng ganyan. Tapos gusto ko magka-show na ganyan.
Oo.
Ayun lang. Tapos na-enjoy ko po siya.
Oo, gusto mo talaga. Mga iba, ang gagawin nila, paparusahan yung mga anak. Papupuyatin nila. <laughs> Sasabihin nila, puyatin niyo yung bata para hindi na siya mag-artista. <laughs> May gano'n.
Grabe. Wag niyong anuhin.
Mm.
Dapat passion nung bata.
Ah, pag gusto ng bata, ibigay yung gusto. Hangga't sabihin mo, ay ma, ayoko na.
Yes.
Yun. That's the only time.
Dapat yun yung freedom niya.
Pero how can you say ayoko na, eh kung ganito naman karami ang followers mo, anak, ba?
Grabe naman.
Hindi, nakakatuwa ka, baby. Totoo.
Ah.
You have to love them because the kind of love they will give to you is unconditional.
Yes, totoo po yan.
Oo, totoo yan. Di ba?
Opo. Kahit saan ako kalayo, nandun sila.
Oo, andun sila.
Ano naman ang greatest lesson na natutunan niyo sa industriya?
Dapat dito, alam mo yung hollow blocks, di ba?
Opo.
Yun, may jack built na hollow blocks. Ibig sabihin, pinakamatibay yun. Dapat ganun ang dibdib mo pag nandito ka sa industriyang to.
Oh. Opo.
Dapat ganun katibay ang dibdib mo.
Dapat malakas loob mo.
Malakas ang loob, matibay ang dibdib, makapal ang mukha, gano'n.
Opo. Kasi, oo, hindi siya madali.
Gano'n, anak. Hindi madali. Hindi madali, di ba?
Opo.
At least, naipapaliwanag mo yan sa kanila na hindi madali. Nagiging madali kasi nakikita natin sila na natutuwa tayo dahil napapaligaya natin sila, hindi ba?
Tutuwa. Yes po.
Ang laking ano, fulfillment for us. Makita mong, ay, masaya din sila.
Opo, ganun talaga.
Ganon talaga.
Parang nagiging inspiration mo din sila.
Oo. Inspirasyon mo sila. Ikaw, inspirasyon ka din nila. Ng triple o doble, 100 times na.
Give and take relationship sila.
Oo, ganon din. Oo.
Opo.
Oo, di ba? Ang ganda.
Ang ganda nung ganun. Kasi akala, tawag doon, Hindi siya madali yung work natin.
Ah, hindi madali ang work natin.
Yung emosyon na...
Pinaglalaruan mo, kaya maya-maya, baliw ka na.
Opo.
Ah!
Uy, <laughs> yung emosyon kasi, di ba?
<laughs> Oo, anak.
O iyak ka, o tawa ka.
Oo.
Parang saan ka huhugot nun? So, kailangan din malalim kang tao.
Oo. Mm. Di ba? Kaya minsan nga para kang baliw.
Opo. Baliw. Pero okay lang.
Pero okay lang maging baliw, no?
Baliw. Maganda ang mga baliw. <laughs>
Pag-uusapan naman natin ang pelikula natin. Ito naman ang gagawin natin.
Opo.
Ano ang first impression mo sa akin sa first day natin sa set?
Natakot ako.
Oh my God, ano ba?
Sinabi ko sa inyo to, ma, di ba? Natakot ako sa inyo nun. Ganun pa ako, hello po, Miss Maricel.
Oh my God.
Hello po. Ako po si Belle. Ayun. Pero hindi, love ko si Mama. Nagulat nga ako. Sabi ko, ala, ang cool ni Mama.
Oo.
Natakot ako nung una talaga. Siyempre, hindi, siyempre, Diamond Star kayo.
Bakit? Ano ba ginawa ko dun? Ano ng koneksyon? Diyos ko, nakakatakot ba ang diamond?
Well, nakakayaman.
Hindi ah, nakakayaman.
<laughs>
<laughs>
Mayaman ang mga diamond.
Mayaman na may diamonds, di ba?
Yes. Natakot ako, syempre, ma. Sabi ko, hala. Pero hindi, good siya na ano. Dahil, syempre, gusto ko ibigay yung best ko. Pero yun nga po, sobrang, as in, pag naka-work kayo, as in, hindi mo mararamdaman na maano ka. Kasi sobrang gaguide mo nga ako.
Oo.
Inaalalayan. Tapos parang naging mama ko talaga kayo sa set.
Ayokong makita kayo na natatakot. Nakakaarte kayo talaga ng maganda. Pag maganda rin nararamdaman mo, di ba?
Yes.
Bakit mo naman kayo tatakutin?
Ayun nga po.
Hindi kailangan, di ba?
Ikaw naman po, Ma, ano ang first impression mo sa aming mga anak mo?
Oo. First impression ko sa'yo, anak. Sabi ko, magandang babae ito, no? Tapos sabi ko, ay, parang mag-height lang yata kami. Siyempre, ganun-ganon, di ba? Nakatingin lang ako sa'yo. Ang ganda ng buhok, ang ganda ng katawan, ang ganda ng mukha. Kumakanta ba siya? Nung sinabi kumakanta, naku, lagot ako.
<laughs> Grabe naman.
Ako na lang talaga dito sa ano, hindi kumakanta. Si Belle kumakanta din. Sabi ko gano'n. Tapos, sumasayaw. Magaling sumayaw. Oh? Talaga? Hindi ko pa nakikita. Kailangan ko makita. Sabi ko gano'n. To see is to believe. And to believe is to see. Di ba may mga small talks tayo, ano?
Opo.
Gumaganon-ganon, ganyan-ganyan. Sabi ko, hala, ang babait nila. Parang ito yata yung dream ko eh. Sabi ko, dream ko na magkaroon ako ng yung set na totoong masaya.
Masaya kasi yung set natin.
Hindi scripted.
Opo. Mm.
Hindi yung pinipilit.
Mm.
Nangyari eh. Nangyari talaga.
Nagkasundo lahat kasi po.
Oo.
Nagkasundo. Tas parang,
Mula kay Papa P. Sobrang, ano siya, very understanding.
yes.
Alam mo, you will never hear a negative word from Papa P.
Opo.
Sabi nga nila eh, bakit ba, pwede ka naman maglakad na, Maria, di ba? Oo naman, pwede na ako maglakad. Eh, ba't binubuhat ka pa rin ng anak mo, mga anak mo? Napaka, ano, oo, clingy kasi kami.
Clingy. Clingy po kaming lahat.
At saka, ano, Yung mga holding hands namin gano'n. May mga pag nagpipindot na ng ganyan, ako may mga ibig sabihin yon. Tsaka pag gumano na kami ng turtle, turtle, huh, nakaganyan kami, oh.
Nakaganyan kaming lahat.
Turtle, turtle, turtle. Di ba? Gano'n, gano'n.
Hindi niyo alam ang meaning, kami lang po ang may <laughs> alam niya.
Kami na nakakaalam ng turtle, turtle eh. Tapos may kasama akong ganyan, oh.
Mga baliw kaming lahat. Baliw kaming pamilya.
<laughs> Babaliw ho, the Facundos.
Yes.
<laughs> Sa atin kasi, sa samahan natin, di ba? Ang saya-saya ko talaga. Sabi ko sa kanila, alam mo, marami akong pelikulang nagawa na ang saya-saya ko din. Pero walang makakabit dito sa feeling na to ngayon, kung gaano ako ka-happy. Set. Hindi naman ako sumasama sa mga, oo, di ba?
Ayun nga po.
Yung mga labas, labas-labas, tingin-tingin, ikot-ikot lang. Ha, parang tawag doon, joyride, di ba?
Joyride. <laughs> Group chat, group chat.
Joyride. Tapos yung ano, text-text natin, group chat natin, nakakatuwa. Sabi ko gano'n, ano ba? Bakit ang saya ko sa set na to? Itsurang alas 4 naman ng araw, gising na ako para sa 6 o'clock call natin, di ba?
Grabe.
Grabe! Ang layo ko pa, di ba? O mabibiyahe ako. Akala mo nakakatulog ako sa biyahe? Hindi, kasi looking forward akong dumating sa set.
Ah.
Na kayo na agad, di ba pupunta kaagad ako sa dressing room nyo? Andun na kaagad ako.
Unang-una. Mas nauuna pa si mama sa amin minsan sa dressing room namin.
Hindi kasi anak ano, siyempre ako nanay nyo, di ba?
Opo.
Ganun ang feeling ko kasi lahat kayo anak ko. Kaya tuwang-tuwa ako, happy-happy ako dito sa pelikulang ginawa ko na to na hindi ako nagsisi.
Oo.
Sabi ko kasi mga artista kasama ko, hindi sila pasaway. Proud na proud ako sa kanila. Ako naman, dahil sa pinag-uusapan na natin ng pamilya. Nako, Diyos ko, pag pamilya, iba, di ba? Sinong favorite mong Facundo?
Kayo? Alam niyo ba, ang dami nagtanong sa akin kung sino po ang favorite kong Facundo. Ang lagi ko talagang sinasabi kayo. Eh kasi binubuli po ako nung tatlo. <laughs> Joke lang.
<laughs> Oo, kawawa yan.
Kawawa. Hindi, joke lang.
Tawag ng tawag, Mama, hinapin nila ako dito. Hoy, kayo mga tatlong lalaki, ha?
Grabe talaga.
Umayos nga kayo.
Kasi kala nila, one of the boys ako.
O, akala nila tuloy lalaki ka.
Kontratuhin nila ako. Okay lang po, mapatol naman po ako. Siyempre, hindi tayo magpapatalo.
Oo, hindi ako.
Kala nila maano nila.
Hindi. Mana ka sa akin eh.
Mas takot pa nga sila sa akin eh.
Hindi ka mapapatalo.
Oh!
Hindi ka mapapatalo talaga.
Takot sila sa... Si JK yan, takot sila. <laughs> Si JK po yung pinakakaaway ko sa kanila.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Away kapatid.
Yes! Ano po ang favorite niyong eksena na lang?
Eksena.
Eksena.
Alam mo, madami akong eksenang gusto. Pero ito yung eksena na, ang sabi ko talaga, ha? Ganun lang. Hindi nga. Oo. Talaga ba? Ganun ang reaction ko. Ganito ang eksena. Si Brad, di ba?
Opo.
Si Brad, si Joshua po yun. Ano siya? Nurse po siya eh. Kaya siya yung nagpapainom ng gamot ko, siya yung nag-i-injection sa akin ng gamot, gano'n. So tinanong niya ako, "Ma, may kailangan ka pa bang iba?" Sabi ko, wala na anak. Pero nakahiga na ako noon. Tapos sabi niya, ba't ganyan ka? Sabi ko, wala. Inisip ko lang na sana hindi kita makalimutan.
Yun.
Ah.
Sakit sa puso.
Opo.
Tapos, wala sa akin ang camera. Suggested lang ako na kay Josh. Habang sinasabi ko yung linya ko, sinasabi niya yung linya niya, gano'n sa kanya lang. So sa kanya, namuo yung tears, bumagsak yung tears, ang ganda, ang ganda. Tapos, magre-reverse siya. Siyempre, di ba? Ako naman. So, naantay na namin. Ako talagang pigil na pigil, pigil na pigil. Masakit ang dibdib ko, yung gano'n. Nag-iisip pa ako kung ano pa ang pwede kong magawa doon sa, ano, sa eksena na yan.
Opo.
Tapos, nung sinabi ko, sana huwag mo akong kakalimutan. Ma, gumanon siya. Hindi ako pwedeng umiyak.
Diba? Yun yung utos ni Direk eh. Bilin niya sa atin.
Yun ang utos ng direk. Bawal ka umiyak, Mary. Talaga ba? Sabi ko, ba't di mo lang ako saksakin?
<laughs>
May kutsilyo, kumakain ng kutsilyo! Saksakin mo na lang ako, direk! Sabi ko sa kanya.
Ang hirap po.
Oo, ang hirap, anak. Yung talagang ang sakit na ng dibdib ko. Gusto ko lang, wow! Gusto mo lang gumanon.
Sabi niya bawal umiyak.
Bawal umiyak. Yun yung isang masakit na, oo, na eksena.
Eksena. Ang sakit nga naman.
Paano ka napa-oo sa project na to, anak?
Kasi po, ang ganda ng storya.
Maganda yung storya. Ako din eh.
Opo. Pamilya po kasi pinag-uusapan.
Tapos, syempre, nung na-feel ko na yung story, teka muna, sino mga kasama natin dito? Ayun, tanong ka na.
Apo.
Nung sinabi niya, si Papa P, si Tupe, si Joshua, si Brad. Tapos, si JK, siya si Leo.
Opo.
At si Belle, Jerry. Parang panlalaki yung pangalan mo eh, Jerry. Kasi lahat yan nandun sa wall ko ng mga artista na gusto ko. Brad Pitt, Tupe, Christopher Reeves, si Leonardo DiCaprio, yung kay JK, kaya Leo.
JK. Ang galing.
Ang ganda naman.
Ayun nga po.
Oh.
Tas ang ganda kasi nung story. Talagang pamilya po yung pinag-uusapan.
Ang ganda ng story.
Kaya ako na gustong-gusto kong gawin tong project na to.
Ako din.
Ayun nga po.
Gustong-gusto ko. Sabi ko, ay, kailangan magagaling ang mga anak ko dito. Sino-sino ba sila? Nung sinabi kayo, napaghahawak ko sa silya.
Ayun. Pati wala po akong kuya eh.
Oo.
Wala akong mga kuya sa amin.
Kaya nga natutuwa ka kasi nandun ka, nakasiksik sa kanila. Tawang-tawa nga ako. Sabi ko, siguro wala tong kapatid na lalaki.
Wala akong kuya. Meron dalawa, pero ako panganay ma eh.
Oo, ikaw panganay.
Wala akong ano talagang malalapitan na, uy, kapag may kaaway ako, susuntukin ako. <laughs> Ganon, wala akong ganon.
Oo, yung gano'n, di ba? Uy, kuya, kuya, may humabol sa akin dyan, oh. No, binibwisit ako.
Ganon. Eh kayo po ma, what lesson naman yung gusto nyong maiwan sa audience natin as Mama Baby? Ano po ang tingin nyong matututunan nila dito?
Matututunan nila. Actually, meron tayong mga kababayan na makikita nila yung sarili nila.
Masakit mang isipin yon o masakit kung bitawan yon. Pero totoo na nangyayari ito. Totoo na magkakasakit ang isa sa atin. Dadating tayo doon sa goodbye part na pag nag-goodbye tayo, talagang iset free na natin sana sila kasi hindi tayo makaka-move on, hindi rin makaka-move on yung kaluluwa nila. Di ba? Kailangan talaga, ang hirap sabihin o pakawalan yung salita na intindihin mo na lang. Ano ang iintindihin ko? Sila ba? Intindihin ko sila kasi walang nawala sa kanila? Samantalang ako ang nawalan? O, ang hirap nun, di ba? May iba-ibang tao kasi. Iba-ibang tao, bigyan mo ng pare-parehong problema. Iba-iba iha-handle ng bawat tao yung problema na yan. Eh, di ba?
Madami silang matututunan dito.
Dito marami pati silang matututunan.
Opo.
Marami dito yung ano, eye-opener.
Yes.
Correct? At marami po kayong makikita dito sa pelikula na parang sasabihin nyo, teka, sandali, ako yan, di ba? Yung mapapaganon ka. Ano naman ang baon na napulot mo sa pelikulang to?
Kailangan mas bigyang importansya natin yung mga mahal natin sa buhay.
Totoo yan.
Kasi hindi mo alam kung kailan sila mawawala, di ba?
Kailan? At tayo, di ba? Hindi natin masabi minsan, wala naman sa edad to eh.
Opo.
Wala sa edad, no?
Opo, kahit kailan talaga pwede kang kunin. Kaya ngayon na may oras ka pa na makasama sila.
You always have to say, I love you to your mom and dad, di ba?
Yes. Yes.
To your siblings, di ba?
Siblings.
You always have to say, I love you, di ba? Kasi you mean naman that.
Yun talaga.
So what's wrong with that?
Yes.
Nothing.
Ayun nga. So, ano, make the most out of it.
Correct.
Ayun po.
O, hindi ba kayo natutuwa sa batang to? O, marunong tong batang to. Marunong to magmahal, marunong to magpatawa, marunong kumanta, marunong sumayaw.
Grabe naman.
Ang galing na artista.
La, <laughs> grabe naman po.
Oo, sweetheart, hindi ko naman sasabihin yan kung ano.
Nahiya ako.
Ang ganda-ganda ng portrayal mo dito sa pelikulang to. Ang husay mo.
Ang layo. Kasi sobrang babae kong tao. As in, sobrang ano ko, ganyan. Sobrang mahinhin. Mahinhin ba ako?
Oo naman, very proper.
Pero hindi. Pero pag kaming mga magkakapatid, bardagulan.
Oo, wala kami. Bardagulan, jologs na tayo. Ganon, di ba?
Jologs talaga, mga cowboy. Pero okay naman. Nag-viral po kayong lumuha kayo dun sa trailer. Naalala niyo po yun?
Oo, tayo yun. Ano ka ba?
Bakit kayo naging emotional nun?
Hindi ko alam kasi na pagtingin ko kay Papa P, umiiyak na siya.
Ayun nga, napakaiyakin niya kasi.
Sabi ko, ang iyakin niya kasi, ano ba yun? Sabi ko, ba't tayo umiiyak lahat? Iyak ng iyak, lumuluha. Tapos tayo magsalita.
Natatawa.
Sandali, teka muna, sumagot tayo para kay Papa P kasi lumuluha pa. Sabi, tissue nga, di ba?
Natatawa ako sa kanya kasi minsan, hindi niya matuloy yung sinasabi niya kasi nauuna yung luha.
Oo, umiiyak na siya.
Alam niyo po, sa aming lahat, ang pinakamababaw ang luha siya.
Grabe. Siya.
Si Papa P. As in, iyakin.
Ang susunod si JK.
Si JK. Si Joshua ata hindi, matagal umiyak si Joshua.
Hindi.
Pero ano, ang sakit.
Pero, pag ang sakit niya umiyak.
Opo, masakit si Joshua umiyak.
Grabe, grabe.
Pero si Papa P talaga eh, hindi pa natatanong yung question.
Sabi ko sa kanya, pagkakita ko, oo, di pa, wala pa yung question.
Wala pa yung question, umiiyak.
Andiyan na yung luha niya.
<laughs> Yung press con namin, wala pa yung tanong.
Kaloka. Oo.
Andito na, tapos biglang titingin siya sa amin ni Mama. Naiiyak ako. <laughs> Sabi ko, kalma.
Naiyak ako. Sabi niya, naiyak ako.
Teka lang.
Andiyan na yung luha. Oh my God, paano ko kukuberan to? Di ba?
Ganyan siya. Tapos naiyak na rin si Mama. Ako, nahawa na ako.
Naiyak na ako.
Tapos naiyak na din si JK.
Nakakahawa. Umiyak na rin si JK.
Ayun nga. Feeling ko si Joshua pag nagdun siya, tingin niyo iiyak din siya.
Wala na kami. Oh, ay, iiyak yun.
Si Joshua. Maluluha ng kaunti.
Maluluha yun.
Eto ma, may ano po ako.
Cute, cute.
Balita ko yung group chat daw po natin. Ang unang group chat na active na active ka.
Oo nga.
Every day yan. Go, good morning.
Oo. May ganun kami.
Or I miss you. I love you mga anak.
I love you, mga may ano, mama's boys.
Ganun si Mama.
Mama's boys ko yan. Tuwan-tuwa ako sa inyo.
As in, sobrang...
Ito naman ang princess ko. Yan.
Tapos si Mama minsan, pag kausap mo siya, oh, kumain ka na ba anak?
My only princess. Oo.
Kaganyan si Mama.
Kasi malay ko, ang tatakaw ng mga yan. Kunyari, hindi sila kumakain, pero kumakain talaga sila.
Ma,
After ng movie na ginawa natin, siyempre, ano pang role ang gusto mong magampanan?
gusto ko magbida kontrabida, Ma.
Bigyan mo pa ng time. Tapos nakakatumira ng gano'n. 23 ka ngayon?
Apo.
O, sige. Pagdating natin ng 25.
Kasi hindi pa po ako nakakagawa ng ano, ng character na medyo nagtataray-taray.
23 ka pa lang kasi, anak eh. Eh, gusto ko, pag 25 mo, doon ka gagawa ng gano'n.
Parang yun yung gusto ko. Doon na yun. Pati gusto ko pa rin mag-horror. Never pa ako nag-horror.
Oo. Makukuha mo yan lahat, baby girl.
Kapag nagbida kontrabida role ako, magpapaturo ako sa inyo magsumampal.
Oo, tuturuan kita.
Tuturuan niyo ako, Ma, kung paano yung impromptu ba yun?
Oo. O, yung gulat.
Impromptu. Yung gulat na parang, so, kakarating mo lang dito?
Pak! Oo.
Ganon!
Pero dapat kailangan, hindi lang makita kung saan galing yung kamay mo.
Ah.
Yes.
Ganon ba yun?
Ganun yun. Huwag mo ipapakita yung kamay mo. Sa umpisa pa lang, oh ano, kumain ka na ba?
Hala.
O di kaya, oh ano, kumain ka na ba? Ha? Ganon.
Grabe, kailangan may
<laughs> Ganon.
sugod.
Sugod.
Papa-advise ako kay Mama dyan. Pero abangan natin yan. Malay niyo, makagawa tayo ng ganyan.
<laughs>
Dream ko yun.
Malay mo, magkasama tayo.
Ay, lo, katakot.
Di ba, anak? Magkasama tayo ulit.
Pag ano, pag...
Pero hindi ikaw yung sasaktan.
Ay.
May sasaktan tayo.
Ay.
Magnanay kasi tayo.
<laughs> Gaganon na namin ni Mama yan.
Ah, titirikan natin mga bata.
Titirikan namin.
Tirikan mo, paano?
Kala niya.
<laughs> Naka-ismid.
Katakot. Ito po ba?
Mm.
When do you find yourself the happiest?
Ako, the happiest pag nakabuo ako ng mass. Kasi gusto ko rin magsimba. O, nakakasimba ako.
Ah.
Pero nakikisimba ako. Ganon.
Ah.
Alam mo, isa pang gusto kong mabuo yung simbang gabi. Kasi magwi-wish ka pagkatapos nun eh. Igagrant yun sa'yo. At kung hindi ko magawa pa, hindi ko pa nagagawa. Kasi may mga ganap ako eh.
Ah, hindi rin ako nakabuo dun ng simbang gabi.
Pero anak, pag nakabuo tayo, after, magwi-wish ka.
Gusto ko mag-wish.
Baka gawin niyo yun ngayon, Ma. Gagawin niya ni Mama ngayong Pasko.
Oo. Kasi magwi-wish ko.
Ber months. Yes. Ah.
Ang wish ko yun para sa atin. Para sa atin naman.
Kumita yung pelikula natin.
Oo. Grabe, ang dami ng mga fans mo. Natutuwa ako. Kasi love ka nila eh. Kailan mo naramdaman na, ay, parang nakikilala na ako. Yung gano'n. Ay, yung gano'n. Yung feeling na, ay, nakikilala na ako sa industriya. Yung gano'n. Ako na si Belle talaga.
Parang hindi pa naman nagkaroon ng ganung ano talaga.
Ano ka ba? Ang dami-dami mong fans.
Pero yung ano, parang kasi more than naiisip ko yung, hala, nakikilala na ako. Parang mas naiisip ko na, ay, nandito sila.
Oo, oo.
Ay, nandito sila para suportahan ako.
Natutuwa siya kasi minsan ang location niya malayo. Magugulat siya pagdating, nandun na sila.
Andun sila.
Ganyan din mga fans ko dati, gano'n.
Kaya yun yung, grabe yung suporta talaga nila. Pero kung may moment po siguro gumawa po ako ng first lead role ko po sa He's Into Her. After po nun, nung nag-unang-unang mall show kami ni Donnie, tapos biglang nakita namin kung gaano karami yung sumusuporta sa amin.
Oo, hindi nagulat pa kayo.
Nagulat po ako. Tapos may isa pang beses na nag-birthday po ako noon. Mall show kami, birthday. Tapos sila nag-usap-usap sila, naglalakad ako. Isa-isa na lang akong inabutan ng rose. Nung nangingilig yung luha ko, sabi ko, ala.
Oo, anak, love ka nila.
Grabe talaga sila po.
Oo.
Sobrang grabe yung love.
Nakakatuwa.
Birthday ko yun. Tapos sabi ko, grabe, sineselebrate nila yung birthday ko.
Oo. Oh, hindi ba? Social ka. Oh, <laughs> hindi ba?
Grabe, ang love na love ko sila. Grabe sila magmahal.
Oo, unconditional yun, anak.
Opo. Kayo po, how do you want people to remember you?
As is. As me. Not my role in whatever movie, but I want them to know that once upon a time, there was this young little girl na gumawa ng pelikula, nag-start sa pelikula, gumawa rin ng telebisyon na mga serye at mga comedy shows, kakatakot, may horror, na lahat, di ba?
Oo. Grabe, ano pa po bang hindi nyo nagawa, ma?
Ah, hindi pa ako yung sa alambre sana. Yung gumaganyan-ganyan ka sa alambre.
<laughs> Well, magugulat ka, makikita mo na lang, no?
Yung, andun na si mama. Nakita mo na, andun na sa baba.
Inay Maria.
Nahulog. Si Inay Maria nalaglag po.
<laughs> Grabe, no?
<laughs>
Pero parang lahat po ata ng roles po, no? Na,
Hindi pa naman, anak. Meron pa mga iba hindi ko pa nagagawa. Pero yung gusto kong gawin, sana mangyari. Oh, anak, last question ko. Sa mga chika o advice ko sa'yo, di, alam mo naman ang nanay mo, di ba? Ayaw magpapigil din. Anong pinakatumatak sa'yo doon?
Always be grateful.
Lagi akong sinasabihan and humble.
Ay!
'Di ba? Huwag kang mag-attitude.
Oo.
Huwag kang ano, laging grateful ka lang. Kasi, grateful, yes, yun talaga.
Thankful and grateful.
Kasi a humble heart is what takes you longer.
Correct!
Wow!
That's very correct.
Mhm.
Alam mo, ganyan din kasi nung pinangaral ako ng Daddy Dolphy. Kinikwento ko sa'yo yun, di ba?
Mm.
Kasi lahat ng pangaral niya sa akin, nung nawala siya, doon lahat nagliwanagan sa utak ko, lahat, lahat ng sinasabi niya sa akin. Parang bukas na pinto yung utak ko. O, siya, tara na at mag-i-invite na manood ng pelikula namin. Sa November 12, yan po ang showing ng pelikula namin. Kaya yung 11 po, meron ho kaming premiere night. Mga kasama ko po dito sa pelikula, unang-una na yung anak kong napakagwapo. Talaga namang magagapuhan kayo. Naku naman, Diyos ko, Piolo Pascual. O, napakahusay naman po ng susunod kong anak, si Brad. Yan po si Joshua. At yung susunod kong isang anak na ang feeling niya, maliit na tao lang siya, pero laki ho, giant siya. Si JK po yan. Tapos, ang pinaka-prinsesa po sa puso ko, siyempre itong batang maliit na to, hindi ba? Yan po si Belinda. Ang tawag ko dyan, Belinda. Kasi anak ko na yan eh.
Yes.
Ayan.
<laughs> Natatawa kay JK.
Kaya sana po, magkaroon kayo ng time na mapanood ninyo ang Meet, Greet, Bye.
Meet, greet, and bye!
Ganon. Salamat. Maraming maraming salamat sa lahat ng manonood. At ito po, huwag niyo kakalimutan, gawin niyo na kasi. Thank you. Maraming maraming salamat. Babu!
Salamaste.